Hey there! Alam niyo ba na hindi pagdadamot ang mahalin natin ang sarili natin? Una, kasi kung madami tayong pagmamahal sa ating sarili, sa panlabas, pangkalooban, mas mapupuno tayo ng pagmamahal at maibibigay naman natin sa iba. Ganon lang yun. Have a great one, everyone. Hey there! Alam niyo ba na hindi pagdadamot ang mahalin natin ang sarili natin? Una, kasi kung madami tayong pagmamahal sa ating sarili, sa panlabas, pangkalooban, mas mapupuno tayo ng pagmamahal at maibibigay naman natin sa iba. Ganon lang yun. Have a great one, everyone.